Hi everyone! I hope you are doing well today. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa aking pagbablog. Dahil sa inyo guys ay nakabili na ako ng bagong panty. What? Charot lang oy. Hindi nga pala ako nakapag-hi kahapon guys dahil super init talaga yung weather dito sa Hong Kong and may inatinan akong event ng mga kulukoys. And naalala ko na lost thread na pala yung aking mga panty. Kaya dali-dali akong pumunta dito sa Prince Edward Exit B two. Dati na nga pala akong bumibili dito ng mga undergarments. Hindi ako bumibili ng mga undergarments na branded kasi nga hindi naman makikita. At hindi ko rin maipagmamayabang. Uy, charot lang to ha. Sa mga gustong pumunta dito ay marami talaga kayong pagpipilian guys na murang-mura. How to get here? Just three to five minutes walk from M T R station. Ang starting point natin is Prince Edward M T R Station Exit B two. Paglabas ninyo guys sa Exit B two, turn to your left and tumawid kayo sa kalsada at dito kayo dumaan. And makikita ninyo ang kalsada, tawid kayo ulit. At dito naman guys, ay lakarin nyo lang ng straight. At ayan na guys, makikita na ninyo na may maraming display.